Magandang araw po, mga kailyan. Ito po ang part 1 ng aking paggagala ngayong araw na to. Pumunta po ako dito sa grocery. O, ang dami-dami lang mga pagkain. Yung mga biskwit, yan, mga tinapay, iba-ibang klase. Yan, mga biskwit, mga ano, matatamis. Yan, mga yan. Tapos, may mga ano pa sila, yung bakery, bakery yan. Tapos dito, iba-ibang klaseng tinapay. Ang dami-dami. Tignan nyo, iba-iba. Kung ano yung gusto nyo, oh. Diba? Tapos dito naman yung kanilang fridge, nilagyan mga ano, mga manok, mga ganun. Ayan. Ito, mga lagayan ng mga ano nila. Yan, mga freezer nila. Ito naman sa banda rito, meron yung mga bigas. Oh, iba klaseng bigas. Sari-sari kasi dito ito yung mga tindahan ng mga ano, yung mga international yan. Tapos ito, may mga ano din sila, may mga sauce din sila, may chili sauce sila, yung mga ganyan. Iba, iba, hindi naman ano yan. Ibang gawa, ibang ano to, section ito ng kwan. Ayan, may mga almond din tayo. Yan. Kung bumili ako ng ano, ng Glay butter, yan ang ginagamit ko sa pagpiprito, pagluluto, yan ang ginagamit ko kasi pasok yan sa low carb. Tapos ito, may mga ano din sila, may mga sauce din sila, may chili sauce sila. Yan, mga kailyan, ito ang part 2 ng aking paggala, yan mga sari-saring prutas, mga exotic fruits daw yan siya, oh, di ba? May bayabas, may dragon fruit, yan, mga pinya, merong kiwi, yan doon, merong mga ano yan, oh, may ayan. Tapos may mga ubas, may mga kaki, kaki tawag nila dyan. Persimmon. Tapos meron ano, mga avocado, oranges, yung mga yan, oh. Di ba? Ang mumura dito, tignan mo. Kaya dito ako namimili ng mga ano, mga prutas ko. Kung gusto ko dito, mura lang siya. Tsaka pwede kang tumawad, ibinibigay naman pag tumatawad ka. Hello mga kailyan, ito ang part 3 naman. Ito yun. Yung sa labas, mga prutas. Dito naman sa loob, mga gulay. O di ba, yung mga kalabasa, sibuyas, carrots, at kung ano-ano pa dito sa loob. Yan, mga tingi-tingi, yan, mga yan, ganyan, tinitingi nila para mabenta. Yung mga sari-saring gulay. May, oh, yan, may kamuting kahoy. Ayan, may yam, mayroong, yan, gabi, yung mga citronin, saka yan, pomelo. Mga kailyan, ito naman ang part 4 ng aking paggala. Punta tayo sa bilihan ng isda at saka karne. Yan, sari-sari, may crabs, mayroong mga isdang mga ano, may shrimps, yan. Mayroong buhay na ano, lobster. Ito, mga yan, oh, gusto mong bumili ng buhay. Sa kabila naman, mga cheese. Yan, cheese yung sa kabila, sari-sari. Tapos dito, yung mga sariwang isda, yan. Yan sila, iba-ibang klaseng isda. Tapos mayroon mga ganyan. Oh. Tapos dito naman, yung nasa freezer na isda, kung gusto mo yung isda na tilapia, naka-freezer yan silang lahat dyan. Yan. Tapos dito naman sa kabila, mga karne. Yan, mga giniling, kung ano-ano. Yan, mga baboy. Yan, mga sausage na sariwa. Yan. Tapos dito sa kabila, ito yung binibilhan ko ng mga ano, yung mga karne. Yan. Dito ang binibili ko yan, bibilhin ko yung ano ng ano bang ano ng baboy. Yung buntot ng baboy, yung karne ng goat yan. Yan, mga yan, yan, karne. Yan, mga yan, nakaano sila, nakasealed. Kung gusto mo yung mga buo na nakasealed, mga yan. Yan, kukunin ko yan, buo na yan. Isang kilo mahigit yata yan. Hinihingi ko kasi 3 kilo, eh, wala yata. So, kalahating kilo lang yata iyon. Tapos yan, mga karne ng kwan.
Ayan oh. Kinukuha na ni kuya yung aking buntot ng baboy. Niluluto ko yan, sinisigang ko. Yan ang pagkain ko. Lagyan ko ng konting gulay. Yan ang lulutuin ko mamaya. So, yun. Yung ibang karne kasi ang mamahal nila, yung mga yan, mamahal ang mga yan. Pero pag ako tinuyo, gustong kumain ng ganyan, bibilhin ko talaga siya. Ayan.